Mga idol at kabayan, breaking news! Ministro ng Depensa ng Pilipinas ang tapang talaga. Sinabi nito na ang mga teritoryo at nasasakupan ng Pilipinas ay non-negotiable. Ibig sabihin nito mga kabayan, hindi ito ibinebenta sa kahit kanino mang bansa, lalo na sa China.
Our national pride, territorial integrity, and dignity are non-negotiables for each and every Filipino.
Dagdag pa ng kalihim, sa taong twenty twenty-five full-scale battle simulation ang gagawin ng Pilipinas at Estados Unidos. Posibleng masusubukan na ang pinakamalakas na missile system ng Pilipinas, ang BrahMos Supersonic Cruise Missile.
And he looks forward to next year's exercise, which will be the, uh, I believe, the full battle si- simulation.
Militar ng China nataranta nang pumasok sa kanilang karagatan ang isang barkong pandigma ng kaalyado ng Pilipinas. Matapos subukan ng U S Air Force ang depensa ng China, ngayon U S Navy naman ang nagpadala ng kanilang warship upang hamunin ang iligal na pagpapalawak ng China ng kanilang military base sa South China Sea. Ang lakas talaga ng Amerika, dalawang bagong barko ng Pilipinas para sa Philippine Navy, made in Philippines. Nilagyan ng mga water cannon. Matapos pumasok ng mga barkong pandigma ng China sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas sa gawing Sibutu Island at Tawi-Tawi, panahon naman para ipakita ng kaalyado ng Pilipinas na kaya rin itong pumasok sa mga katubigang itinuturing na kritikal ng China para sa kanila. Noong ikasampu ng Mayo taong kasalukuyan, inihayag ng U S Navy na ang U S S Halsey D D G ninety-seven, isang Arleigh Burke-class guided missile destroyer, ay naglayag sa South China Sea malapit sa Paracel Island. Grabe mga kabayan, matapos pasukin ng isang eroplano ng U S Air Force ang baybayin ng Guangdong, China at territorial airspace ng Paracel Island, warship naman ng Amerika ang gumalaw upang bulabugin ang militar ng People's Republic of China. Ayon sa inilabas na pahayag ng U S Navy, ang ginawa nitong isang Freedom of Navigation Operation, isang karapatan, kalayaan, legal na paggamit ng karagatan ng naaayon sa international na batas. Ang totoong layunin ng barkong pandigma ng Amerika na hamunin ang mga ipinapataw na paghihigpit ng People's Republic of China sa pagdaan ng mga barko sa lugar at gayon din ang paghamon sa mga pag-aangkin ng China sa mga islang labag sa batas international. Bakit galit na galit ang China sa ginawa ng barko ng Amerika? Ang Paracel Island kasi mga kabayan ay kasalukuyang kontrolado ng China ayon sa mga source. Nagtayo ito ng mga missile base ayon sa larawang kuha ng satellite noong taong twenty twenty-two. Sinabi ng mga analista, base sa mga impormasyong kanilang nakuha sa mga larawang ito, nagpapakita na ang People's Liberation Army Navy ay merong surface-to-air missile na naitayo at nakahanda na sa Woody Island, na kabahagi ng Paracel Island. Kahit ganun man ang banta sa nasabing isla, paulit-ulit itong nilalapitan ng mga militar ng Amerika. Sa ibang balita naman, dalawang bagong barko na binili ng Philippine Navy na gawa dito sa Pilipinas nilagyan ng mga water cannon. Taong twenty twenty-one, naglabas ng Notice of Award ang Department of National Defense sa kumpanyang Josefa Slipway Incorporated dito sa Pilipinas. Ang nasabing Notice of Award ay nilagdaan ang pagkuha ng gobyerno ng Pilipinas ng dalawang bagong tugboats para sa hukbong dagat ng Pilipinas. Ang dalawang bagong barkong ito ay nagkakahalaga ng kulang-kulang six hundred million peso. Taong two thousand five, itinatag ang Josefa Slipway Incorporated, isang shipbuilding at repair company sa Pilipinas. Taong twenty eighteen, inilunsad ng Josefa Slipway Incorporated ang mga barko na kanilang ginawa para sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Tulad ng fifty meter multi-mission offshore patrol vessel ang B R P Lapu-Lapu at B R P Francisco Dagohoy. Sa mga hindi pa nakakaalam, ang mga barkong made in Philippines na ito ay ang ginagamit ng Department of Agriculture and Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa West Philippine Sea at Kalayaan Island Group upang magsagawa ng resupply mission. Maliban pa dito, sila din ang gumawa ng iba't ibang mga barko dito sa Pilipinas at marami pang iba. Ito ay isang pagpapakita na kung kaya ng ibang mga bansa na gumawa ng mga barko, kayang-kaya din nating mga Pilipino. Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan. Full-scale battle simulation ang gagawing pagsasanay militar ng Pilipinas at Amerika sa taong twenty twenty-five. Ito ang binitawang salita ng matapang na ministro ng Depensa ng Pilipinas sa pagtatapos ng Balikatan Exercise twenty twenty-four. Grabe, dito na rin siguro natin masasaksihan ang posibleng paglunsad ng Armed Forces of the Philippines ng pinakabago nito at pinakamalakas na missile system, ang BrahMos Supersonic Cruise Missile. Dagdag pa ng kalihim ng depensa ng Pilipinas, ang ating mga nasasakupan at teritoryo ay non-negotiable. Ibig sabihin nito, hindi pwedeng maipagbibili sa kahit anong dayuhang bansa, lalo na sa China.
I was with our president yesterday and informed him that today would be the closing ceremonies of the Balikatan, and he extends his congratulations to both uh, armed forces and all those who participated for the successful conduct of this year's exercise. And he looks forward to next year's exercise, which will be the, uh, I believe, the full battle si- simulation, uh, which will uh, put to the test our, the combined capabilities in the most realistic of scenarios possible, with safety in mind. And after this exercise, both sides will go back to the drawing board. The president, no less, is waiting for an extensive debrief of our successes, but more so of our gaps and what we need to fill.
In capabilities, in interoperability, in uh, human uh, resource uh, capabilities too, and in sustainment, which is extremely important for the continuation of uh, bilateral and multilateral cooperation going forward. And I have told the Armed Forces of the Philippines that we will be increasing the pressure continuously for them to evolve as soon as possible into a multi-threat, multi-theater operating armed force consistent with the archipelagic doctrine nature of our country and the necessity for defending it in a proactive and not a passive manner. In the same vein, exercises such as this should be continued because for us men who are consigned to the kitchen at home, we know the worst thing in a kitchen is a dull knife. And a good chef hones the knife every day. This is what we should do, and this is what we are going to do. Singularly, bilaterally, and multilaterally. This is the way like-minded nations in this part of the world, in the Indo-Pacific, should go. And no amount of malign or, for lack of a better term, perverse attempts to subvert our goal for a free and open Indo-Pacific and a rules-based international order will stop our shared advance towards upholding these internationally accepted norms, come what may. So I congratulate not only those who participated, but the government of the United States, government of Australia, the government of France. We welcome more uh, multilateral cooperative activities and maritime cooperative activities. We thank our civilian partners, the Coast Guard and the Philippine National Police, whose assistance was vital. And we thank the local communities who will continue to welcome us because our national, our national pride, territorial integrity, and dignity are non-negotiables for each and every Filipino.
Laban Pinas.